Isipin mo, baka hanggang tuhod na baha sa buong barangay mo. At alam mo kung bakit? Dahil yun bang flood control projects, mabagal or kulang ang quality, pero sagad naman ang pera na pinambayad sa mga nasa likod niyan, contractors, DPWH officials, mga kilala sa bayan. Hindi ito pelikula, ito ang pakiramdam ng iba nating kababayan tuwing tag-ulan. Yan ang simula ng kwento natin ngayon, korupsyon, kapabayaan, at pagbaha na galing sa maling proyekto. Kapabayaan. Korupsyon. Baha. Ikaw ang biktima. Bago natin tuklasin to, like na kung nais mo ng pagbabago. At subscribe para marinig ang ating mga boses, sama-sama tayo sa laban para sa tamang serbisyo. Narito ang totoong issue, maraming bilyon pesos ang inilaan sa flood control, pero bakit nauwi sa baha pa rin ang mga barangay? Kada taon, milyon-milyong piso ang inilaan para sa flood control projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Pero sa tuwing may ulan, baha pa rin. Paulit-ulit. Paulit-ulit tayong sinasaktan ng parehong problema. Kaya ang tanong, saan napunta ang pondo? Ano ang nangyari sa mga proyektong dapat sana'y nagpoprotekta sa atin? Una, may mga proyekto na tinapos ng mabilisan, ginamitan ng murang materyales, at kung minsan ay kalahati lang ang nagawa. Kapag bumagyo, bumibigay ang dike at ang tubig umaagos sa mga bahay, sa palayan, sa buhay ng mga Pilipino. Pangalawa, may mga ulat ng korupsyon, mga kontraktor at opisyal ng gobyerno na umano'y nagtutulungan para sa kickback. Ang halaga ng proyekto, pinapalaki. Ang kalidad, pinapaliit. May perang lumalabas, pero walang konkretong benepisyo sa taong bayan. Pangatlo, hindi lang kalye at kabahayan ang naapektuhan. Maging ang kalikasan, nadadamay. Mga punong pinuputol, mangrove na sinisira, basurang tinatapon sa tabi ng ilog, lahat yan nangyayari sa ngalan ng development, pero sa totoo lang, kapabayaan ito. May mga proyekto ring ginagamit bilang kasangkapan ng politika. Lalong-lalo na tuwing eleksyon. Nagsisimula ang construction, may tarp ng politiko, may groundbreaking. Pero pagkatapos ng photo op, wala na. Naiiwan ang komunidad sa delikadong sitwasyon. At sa bandang huli, sino ang talo? Tayong mga ordinaryong mamamayan. Ang mga magsasakang nawalan ng ani.
Ang mga pamilyang napilitang lumikas. Ang mga batang natutong lumangoy sa baha, hindi sa dagat. Hindi ito bagong kwento. Sa totoo lang, matagal na itong kwento. Pero kailan tayo titigil sa pagtanggap? Kailan natin itatama ang sistemang paulit-ulit na binibigo tayo? Pero sa kabila ng lahat ng ito, may pag-asa. May paraan. At may solusyon kung tayo'y kikilos ng sama-sama. Una sa lahat, kailangan ng transparency. Dapat alam natin kung magkano ang ginastos, sino ang kontraktor, anong klase ng materyales ang ginamit, at kailan matatapos ang proyekto. Ang proyekto para sa bayan, dapat bukas sa mata ng bayan. Pangalawa, dapat isali ang mga mamamayan mismo. Mga NGO, media, barangay councils, lahat dapat may boses. Hindi lang eksperto sa engineering, kundi eksperto rin sa pamumuhay sa lugar. Pangatlo, ang mga tiwaling opisyal at abusadong kontraktor, kailangang managot. Kung may ebidensya ng overpricing o pagpapabaya, dapat may parusa. Dapat tuloy-tuloy ang kaso. Dapat may blacklist. Pang-apat, kailangan ng matibay na technical standards. Hindi pwedeng pwede na. Dapat may independent audit, may environmental review. Kasi hindi lang lupa at tubig ang pinapakialaman, buhay at kinabukasan natin 'to. Panglima, kailangan ng edukasyon at pagbabantay. Hindi pwedeng tahimik lang. Magtanong tayo. Mag-post tayo. Magkwento tayo. Kasi minsan, mas mabilis pa kumilos ang social media kaysa sa gobyerno. At panghuli, isulong natin ang mga proyekto na hindi lang konkrete ang solusyon. May mga natural methods na mas sustainable, tulad ng mangrove rehabilitation, river restoration, at tamang urban planning. Kung may pananagutan, may kalidad. Kung may partisipasyon, may direksyon. At kung may malasakit, magiging posible ang pagbabago. Sa dami ng mga kwento ng pagbaha, isa ang tumatak sa atin, ang kwento ng mga barangay sa buong bansa. Bago mag-eleksyon, isang flood control project ang sinimulan. Mabilis ang kilos, may tarp ng kandidato, may pasabog na seremonya. Pero ilang buwan lang matapos itayo, bumagsak ang dike. Di kinaya ang unang bagyo ng taon. Ang resulta?
Baha. Hanggang dibdib. Wasak ang mga taniman. At isang lola na walang malipatang bahay, natutulog sa evacuation center na walang kuryente. Sa Quezon City naman, ibang eksena. Isang grupo ng youth volunteers ang naglibot sa gilid ng bagong drainage project. Napansin nila, kulang ang rebar, manipis ang semento. Kinunan nila ng litrato, pinost sa Facebook. Nag-viral. At dahil doon, napilitan ng kontraktor na magsagawa ng reinspection. Nagkaroon ng pagbabago dahil may nagbantay. Mula sa Visayas, may kwento rin matapos ang bagyong Yolanda. Sa isang coastal town, flood walls ang itinayo agad-agad, pero hindi dumaan sa tamang shoreline planning. Wala ring environmental review. Resulta, nasira ang mga coral reefs. At ang mga mangingisda nawalan ng huli. Ang proyektong dapat magligtas, siya pang sumira sa kabuhayan. Iba-iba ang lugar. Iba-iba ang kwento. Pero iisa ang pattern: kulang sa plano, kulang sa malasakit, at sobra sa kapabayaan. Pero sa bawat kwento ng pagkabigo, may aral. At may pagkakataon na baguhin ang kwento. Hindi lang tayo ang nakakapansin sa mga pagkukulang. Maging ang mga eksperto, matagal nang nananawagan ng reforma. Sabi ni Felino Palafox, isang architect at urban planner, ang tunay na flood control program, hindi lang tungkol sa paglalagay ng dike. Kailangan ito'y bahagi ng mas malawak na urban planning, may integration ng watershed, may consultation sa mga lokal, at may audit ng independent body. Ayon kay Heidi Mendoza, dating commissioner ng Commission on Audit, COA, at isang stalwart na tagapagtaguyod ng transparency at accountability, ang pagtukoy sa anomalya sa public funds ay hindi biro. Kailangan ng matapang na pagtutok sa irregularities at suporta para sa mga naglalantad ng katiwalian sa gobyerno. Sinabi niya na ang tunay na paglaban sa korupsyon ay hindi lamang sa pag-uulat ng mga nakitang anomalya, kundi sa pagpapatunay na magkakaroon ng resulta. Mabagal man ang sistema, kailangang may pananagutan at may katapat na parusa. Tama sila. Dahil ang pagbaha, hindi lang problemang teknikal, ito'y problema ng pamahalaan, ng sistema, at ng pananagutan.
Ngayon, ano ba talaga ang pwede nating gawin bilang mga mamamayan? Hindi mo kailangang maging engineer, opisyal, o eksperto para makialam. Ang kailangan lang, pagmamalasakit. At isang simpleng gabay, ang ATCE Framework. A para sa Ask. Magtanong. Ano ang proyekto? Sino ang contractor? Magkano ang budget? Kailan matatapos? Ito'y karapatan mo bilang taxpayer at mamamayan. U para sa track. Bantayan ang proyekto. Dumaan ka sa site. I-document mo. I-post kung kailangan. Litrato, video, updates, lahat ng ito ay ebidensya. C para sa call out. Kung may problema, hulma ng semento, kulang sa bakal, may basurang tinambak, huwag palampasin. I-call out. Sabihin sa barangay, isumbong sa media. O gamitin ang social media ng maayos at responsable. At E para sa escalate. Kapag hindi umaaksyon ang lokal na opisyal, iakyat. Sa DPWH, sa Ombudsman, sa COA. May proseso. Huwag susuko. Dahil ang tahimik, kadalasan siyang inaabuso. Simple pero epektibo. Ask. Track. Call out. Escalate. Ika nga, kung may sistemang gumagawa ng katiwalian, gumawa tayo ng sistemang babantay. Hindi ito slogan. Ito ang sandata ng bawat Pilipino laban sa kapabayaan at korupsyon. Maraming salamat sa pagtagal ninyo. Kung nakakaantig ito sa'yo, i-like na, isang click lang, malaking pahayag yan. Subscribe at pindutin ang bell para tayo'y lumakas bilang komunidad ng aware at aktibong mamamayan. Comment ka sa baba. Naamoy mo ba ang ganitong problema sa barangay mo? Nakakita ka ba ng fake o kulang na flood works? Paano ka nakikipagreklamo o nakikipagtulungan? Baka ang kwento mo maging inspirasyon sa susunod na video. Sama-sama tayong magtatag ng accountability, resilience, at pag-asa. Maraming salamat po ulit. Hanggang sa susunod, para sa bayan, para sa kinabukasan. Ingat tayong lahat.